Hello, magandang hapon sa inyong lahat mga kababayan ko. Grabe yung ano, yung talsik na mantika ko. Nagmarka na. Anyway, so unahin ko lang itong request ni Ma'am Sherilyn ano. Ano daw ang opinion ko dito? <coughs> So, shout out Ma'am Sherilyn. Ito yung video. Tingnan nga natin. Utak teleserye ba to? <laughs> Tingnan nga natin mga men. Itaas daw ng puno, ginawang kwarto.
Okay, ginawang pala to. Ginawang kwarto yung bangketa. Oh. Ayan oh, binaklas na. Grabe pala to, no? Grabe yung dugyot dito. Oh.
Oh, kawawa naman.
Ginawang ko na. Ginawang puno. Matindi pala to. Ayan oh.
Ayos ah. Tree house.
Matindi ka ba yun, oh? So sa taas din, meron sila nilagay mga tarapal. And then mga dito, dito na rin sila nagluluto. Ayan oh, may nakatago pa dyan. Oh.
Dapat ate habang hinahakot yung mga gamit mo, ano, umiiyak-iyak ka para may maaawa na tapos ipagtatanggol ka. Ganun yung mga Pinoy eh. Basta nakakaawa ipagtatanggol.
So ito kami, kapag napabayaan kasi dito, mas dadami. Siguro yung mga itaas na puno, lalagyan pa ng mga gamit yan.
Correct, correct.
Ginawang tirahan to, tinan mo. May mga ipis na saka kon dito. May mga uod, no? Grabe ka dugyot yung ginawa dito sa bangketa.
May Red Horse pa oh. Ah, hindi. Lagayan pala ng katol. Bote, nilalagyan ng katol. Pero, syempre, di ba? Ininom nila yung Red Horse na yan. <laughs>
Okay.
Yan. Yan yung drama eh, no? Teleserye vibes. Porque may katungkulan kayo, ah. Yung mga, ano, yung mga awang-awang. Oh, kawawa naman. <laughs>
Kilo.
So, yun yung video, no? Yun yung video. Ano ba ang gustong komentan dito kung tama o mali ba yung ginagawa or basta kung ano masasabi ko? Sige, gagawin ko na lang yung generic, no? Kung ang tanong mo ay hindi ba ako naaawa? Naaawa naman ako, syempre. Diba? Tao din naman tayo eh. Alam mo naman yung nakakaawa sa hindi. Pero sometimes kasi may mga bagay na ano eh, hindi kayang i-cure ng awa eh. Alam mo yung pagtaboy sa kanila na ganyan, feeling ko mas makakabuti sa kanila yan eh. Mapipilitan talaga silang humanap ng lugar na talagang hindi sila nagkakalat or hindi sila nambababoy ng lugar. Clearly, ano yan eh, nabababoy kasi yung lugar eh. Matagal ng problema ng Maynila yan. 'Di ba? Ngayon lang natitikman yung ano, yung political will nung nakaupo. Kasi hindi kasi pwedeng hayaan ng hayaan yan dahil kasi pag hinayaan yan, magdudugsong-dugsong yan hanggang sa yang puno na yan, biglang magkakaroon na ng bakod yan. Biglang na magkakaroon na ng bubong yan. Eh, nakakaano man panoorin, nakakaawa man panoorin, pero need eh. Hindi kasi gaganda ang bansa natin kung walang gagawa ng ganyang bagay. 'Di ba? Ang sasabihin nila, eh bakit yung mga mayayaman hindi maparusahan? Bakit yung ano? So, ganito yung logic natin. Hangga't hindi napaparusahan yung mga mayayaman, hahayaan natin maging dugyot muna ang Pilipinas. Huwag muna natin gagalawin yan. Hahayaan natin na Na ano tawag dito? Hahayaan natin na dumami ang squatter dyan, dumami yung mga batang patakbo-takbo dyan na may masasagasaan, magkakaroon ng krimen dyan sa lugar na yan, 'di ba? Hangga't wala napaparusahang mayaman. Yung pagiging kurap ng bayan natin, nandun na yun eh. 'Di ba? Yung kaparusahan sa mga mayayaman na bilyones ang ninakaw, tanggapin na natin ang katotohanan na ang tagal ng proseso nun. Kaya ito mga madadaling kalusin, idea lang na unahin ito. 'Di ba? At least may nangyayari kaysa yung ano, eh, sorry, ganun talaga ka-unfair ang buhay eh. Kung tayong mga mahihirap, tayo lang yung kaya. Eh wala eh, ganun talaga. Tayo kasi yung majority dito sa Pilipinas, tayo mga mahihirap. Yung mga mayayaman, pailan-ilan lang yan, di ba? Agree din naman ako na kailangan din maparusahan sila kung nagkakaroon sila ng kamalian sa buhay or ng mga pinaggagawa nila. Pero ganun din eh, lumabag din naman ito mga to eh. 'Di ba? Hindi natin kasi laging pwedeng ipairal yung awa. 'Di ba? Wala eh, ganun talaga, unfair talaga ang buhay eh. Unang-una, hindi, ang tatanungin ko ba, mali ba na mag-squat sila dyan? Tatanungin ko kayo, tama o mali? Yun lang naman ang tanong dyan, eh, mali. Eh di alisin kung mali. Babalikan nyo ako. Mali ba na magnanakaw yung mga mayayaman na politiko? Mali din. Eh di alisin din natin. Kaya lang, syempre, alam mo <laughs> naman ang corruption dito. Hindi natin kasi pwedeng habang buhay idahilan yun eh. 'Di ba? Kailangan sa lahat ng pagkakamali, lahat ng ginagawang labag, kailangan may kaparusahan. Ibang issue kasi yung palakasan, ibang issue yung makapangyarihan. Pero clearly ito, kung ipinagbawal na yung ganyan, eh kailangan talagang anuhin yan. Wala tayong magagawa. Diba? Anong idadahilan nyo para hindi hulihin yung mga yan? Unahin muna yung mga mayayaman. Yun ba? Yun ang kadalasan counter-argument sa mga ganitong bagay eh. Unahin muna natin yung mga mayayaman. Yung mga mayayaman, hindi nyo pinaparusahan. Kami mga mahirap pinaparusahan. So meaning hahayaan muna kayo na nandyan. Hanggat wala napaparusahang mayaman. Babaho naman ang Pilipinas nun pagka ganun. Kasi tandaan nyo, pag nakatira kayo sa mga ganyan, syempre humans yan eh. Maglalabas ng dumi sa katawan yan. Saan nila ilalabas? Di dyan sa paligid-ligid na yan. 'Di ba? Yung mga pinagkainan nila, yung mga human waste nila. Diyan maano eh. Kaya, alam mo yon.
Eh, hindi kasi habang buhay na ano eh. Kasi ang lagi na lang natin panlaban sa ganyan eh, nakakaawa, nakakaawa. Yung mga mayayaman, hindi ba? Di ba? Pati yung mga nagsha-shoplift sa ano, sa may nababasa kong post noon eh, bakit pinarusahan? Nagnakaw lang naman siya para may makain ang pamilya niya. Yung mga bilyones ang ninanakaw, hindi niyo parusahan. Tang ina mo, alam mo ba yung ano, yung nagbabayad ng mga ninakaw noon, di ba? Yung mga empleyado din na lumalaban ng patas. Kahit kailan ano eh, hindi ako naaawa sa ganyan eh. Yung mga magnanakaw ha, yung talagang ano, pero itong mga ganito, nakakaawa din naman. Hindi naman sila nagnakaw ano, tumira <laughs> lang sila doon sa kalye. Kaya lang bawal eh. Wala akong itututol doon. Wala akong pwedeng i-counter <laughs> argument doon sa bawal. 'Di ba? Yun lang naman ang sasagutin. Bawal ba yung tumira diyan o hindi? Bawal. O ano pang i-argue mo doon? Yung mga mayayaman. <laughs> Anyway, yun lang ano, yun lang. Nakakaawa ko nakakaawa pero need talaga matanggal eh. Kasi kung hindi mo tatanggalin ito, tayo pa naman mga Pilipino, mahilig tayo na, ba't si ganito? Ganon. Ba't si ganyan? Ganon. Di ba? Ba't si, ano, hindi mo hinuli? Ba't si... <laughs> Wala eh, kailangan may managot pag mali eh. Di ba? Maybe ako din, pag napunta din ako sa ganyan sitwasyon, ano, magtuturo din ako. No? Ba't si ganyan? Hindi mo inano? Ba't gano'n? Kasi culture na natin yun eh. Di ba? Yung magturo ng iba. <laughs> Anyway, yun lang, no? Short lang ang sagot ko. Short lang eh. Inabot ako 11 minutes. Hindi, ibig ko sabihin, kung mali, mali, wala naman akong magagawa doon, di ba? Alam ipagtanggol ko. Next! Next issue. Ito, no, usaping ano tayo eh, usaping flood control project. So may nagva-viral kasi dito si Claudine Co. 'Di ba? Ito oh. Panay flex nung ano niya, yung mga punta niya sa Paris, yung mga luxury bags niya. Ayan oh. Oh, tingnan ang mansyon ng pamilya ko, ang buhay ni Claudine Co sa Legazpi, Albay. Ayon sa nabasa ko, i-zoom ko lang ah. Ayon sa nabasa ko sa isang comment sa TikTok, ang mansyon ng pamilya ko ay matatagpuan sa likod ng Divine Word College North Campus sa Legazpi City, Albay. Magara ang mansyon ito na may garden at swimming pool, parang katulad lang ng mansyon sa isang teleserye.
Akala ko nung una ay tagas sa Daraga ang ay sa Tagas sa Daraga ang bahay ng pamilya ko. Na malapit sa lumang airport. Hindi ko nakikita ng personal si Claudine kahit once na nasa Bicol siya ay doon nagpapaganda. Once na nasa Bicol siya ay doon nagpapaganda doon sa isang mall spa at hair salon sa SM Legazpi. Panay din siya bili ng <laughs> cosmetics sa Watson SM Legazpi branch, if I recall. Based sa napanood kong mga vlogs, kung madalas kayo sa SM at palagi nyo nakikita itong si Claudine, ay paki-comment na lang sa baba. <laughs> So ito yung ano, no? Ah, may vlog siya, house tour. Ang ganda ng, tingnan nga natin ng mga, ano, ganda ng bahay, oh. Diba? Wait lang, wait lang. Sino ba ito si Claudine Co? Si Claudine Co ito. Ito yung regarding dun sa ano eh, i-content ko nga bukas ito. Itong Kmjs ng ano, yung sa corruption, 'di ba? Hindi pala baha ang magpapalubog sa ating bayan kundi kasakiman. Jessica Soho. Normalize public shaming corrupt family, especially if publicity pinoflaunt ang lifestyle. Ito, Claudine Co's father, ito yung ano, yung subject natin ngayon, si Claudine Co. 'Di ba? Yan, si Ma'am <laughs> Claudine Co. Ang tatay daw ni Claudine Co ay si Christopher Co, owner of Hightone Construction, top 9 flood control. Claudine's uncle si Zaldy Co, owner of SunWest. Ah, ito yung nakikita ko. Yung SunWest na corporation, top 8 flood control. 'Di ba? Yung uncle, syempre hindi niya naman gagastusan yung pamangkin niya, 'di ba? Dito tayo sa tatay. Pero ang pinapakita dito, angkan talaga sila na di umano ay maraming nahita dun sa flood control project. BHW Party List Congresswoman is Natasha Co. Nako, kapatid ni Claudia Co. And Claudine's dad, Christopher Co, was the former congressman of the party list. Ako Bicol Party List Congressman is Zaldy Co. Nako. Medyo may pagka-political dynasty, oh. Claudine's boyfriend is Lem Lubiano, son of Lawrence Lubiano, owner of Centerways Construction. <laughs> Nako, yung boyfriend niya din. Aroy. Claudine's auntie Diday Co, sister of Zaldy Co, Christopher Co, is Albay's vice governor. Tapos, ano no, ganito, oh, ganda nung bahay, men, oh. 'Di ba? Hindi, actually, kung nakakainggit, akong tatanong, nakakainggit talaga. Puta na, parang ang sarap naman ng buhay mo ng ganyan. 'Di ba? Oh, ganda ng bahay.
You know, may mga punong-puno ang ref, no? Hindi talaga magugutom to. Di ba? Pero, men, alam mo, syempre bata pa ito eh. I don't know kung nare-realize niya pa yung gravity ng situation. Yung controversy na ano, feeling ko, no, sa estado niyang ito, hindi niya naman ano to eh, hindi niya naman alam siguro yung, I don't know, no? Pero kung makikita ko, siguro, inosente siya sa ano eh. <coughs> Inosente siya sa kontrobersiya na nangyayari. Or dun sa pangyayari. Siyempre, I don't know kung ganun kahayop yung pamilya nila na i-discuss nila sa dining table nila yung pangungurakot nila, no? Pero feeling ko, syempre, ang pagkakaalam siguro niya, malinis ang ano ng pamilya niya dahil may mga kumpanya nga, may mga construction company, 'di ba? Feeling ko too young pa siya na ma-realize yung mga ganung bagay. Kaya lang, syempre, siya yung magiging shock absorber ng ngit-ngit ng tao eh. 'Di ba? Ayan yung mga ano niya oh. Shit, sarap, no? Sa Paris oh. Oh, Claudine Co. Pa Paris, Paris lang siya oh. Sarap ng buhay nila, no? Ito yung ano eh, ito kasi yung galit ng taong bayan eh. Kung ikaw ay simpleng simpleng mamamayan, mga kababayan ko. Syempre, nakikita mo yung payslip mo, no? Lalo na kung minimum wage earner ka. Nakikita mo yung payslip mo. Let's say, naalala ko no, nung minimum wage earner lang ako, nagbodigero kasi ako sa hypermarket eh. Nung time na yung 16,000 lang ang ano ko, ang sweldo ko. Eh, babawasan pa yun, no? Makikita mo yung tax na binabawas. So, kung inisip mo, yung tax na binawas sa akin, pwede ko nang pang-ipon yun eh. Makakabili na ako ng magandang cellphone nun pagka naitatabi ko yung tax sa akin. Eh, syempre, dahil required tayong magbayad ng tax kasi obligasyon natin sa bayan yon, palalampasin na lang natin yon kahit masakit sa atin. Kasi nung una, nung hindi pa ako nagtatrabaho, hindi ko naman naiintindihan yung mga yan. Yung mga tax-tax na yan, ang alam ko lang talaga gumastos. <laughs> Bibigyan ako ng pera ng magulang ko, alam ko gastusin. Pero nung nag-start na ako na ano, na makatanggap ng sweldo, lalo na yung sinisweldo ko sa ano eh, putya, itong sinusweldo ko, isang araw na allowance ko lang to dati noon eh. Mga ganong type. 'Di ba? Tapos babawasan pa. Tapos makikita mo, yung binabayad mo, may nakikinabang na katulad nito. Eh talagang magngingit-ngit ka talaga. Kahit pa sabihin mo na syempre wala naman siyang kamalay-malay dahil hindi naman niya alam kung meron ngang korupsyon na nangyayari or ano. 'Di ba? Pero dahil isa ako sa taxpayer at nakikita ko to, yung parampa-rampa niya sa Paris na yan, hindi mo naman ako masisisi na magngit-ngit. 'Di ba? Magiging depensa ng iba, inggit ka lang. Hindi eh. Alam ko yung feeling ng inggit eh. Ang feeling kasi ng inggit, <coughs> ito nasabi ko dito kanina, no? Na pag sinabi mo kasing inggit, sana ako nandyan din. Parang ganun yung mararamdaman mo eh. Which is nararamdaman ko naman talaga pag nakikita ko ito. Sana ganyan din ako, anak din ako ng ganyan, di ba? Pero pagka sinabi kong nagngingit-ngit ka, hindi yun inggit eh. Legit na galit yun kasi nga, di ba? Alam mo yung feeling na ninakawan ka. Di ba? Feeling mo na ninakawan ka na nakikita mo yung payslip mo na may deduction na tax doon. Tapos nalulunod ka sa baha. Samantalang itong mga ito na dapat na naglilingkod sa atin, yung pamilya nila ang sarap-sarap ng tinatamasa. Yun kasi ang nakakabwisit na part doon, men eh. Diba? Hindi ako nagagalit sa kanya as siguro personal. Hindi siguro eh. Kasi katulad nung sinabi ko kanina, maaaring hindi niya kasi alam eh. Siguro hindi pa siya bukas sa ano, sa ganyang kalakaran dahil bata pa siya eh. Pero one of these days sana kung ma-realize niya yon ano. 'Di ba? Ah, singer din pala siya, no? Nag-off na siya ng comment section. Ah, model din siya, no? Sa bagay, pwede rin naman sabihin niya na hindi, may trabaho ako, singer ako, vlogger ako eh. Ah, nagmo-model din naman ako eh. 'Di ba?
Yung ginagastos ko, kinikita. Hindi eh. Dahil hindi ka na mapupunta sa pagmomodel na ganyan kung hindi pinalad ang pamilya mo eh. <laughs> So totoo, hindi, pwede no. May chance naman na mapunta siya sa showbiz industry. Pero ano yun eh, suntok sa buwan yun eh. 'Di ba? Feeling ko malaki ang factor kasi syempre bigatin ang pamilya mo, nagkakaroon ka na ng connection yan sa kung saan-saan, 'di ba? Oh. Ayun oh. Daily Corrupt Family Shaming. Nako, nagkakaroon na ng ano. Hindi pa ba kayo pagod kumayod para i-fund ang lifestyle? Hindi eh, kahit ano eh, pinrivate niya na yung account niya oh. Baka naman kasi ano, sarili niya ring pera to. Pero inuulit ko, no, hindi naman nila mararating yung ganyang edge na madali kang matanggap sa pagmomodel kung wala kang impluwensya eh. Yung tipong bibihira na lang yung istorya na gano'n, yung katulad kay Wilma Doesnt na nagwawalis lang sa labas ng bahay nila, nakita siya ng isang ano, ng isang talent scout, 'di ba? Bibihira na lang yung istoryang gano'n eh. Ngayon puro nepotism na eh, puro connection eh. Kaya siguro may part din yung ano niya eh. Ayan oh, sinilip na yung mga pag-aari oh. Claudine Co, pamangkin ni Zaldy Co, may-ari ng SunWest, at anak ni Christopher Co, may-ari ng High Tone <laughs> Construction. Hermes ang bag oh. 2.3 million o ano ka, di ba? Poseidon mini dress, 156,000. Payat yan, yung 100,000 na yan. Patek, ito mahal ito eh. <coughs> Mahal itong Patek na to eh. Mala Rolex to, di ba? 2.5. Putya, mas mahal pa dito sa bahay ko to ah. <laughs> Nung binili ko tong bahay na to, nung niloan ko, ano, nasa ano yata, 1 point, nung time na yun, ano, 1.2 yata, di ba? Pero ito, tanginang yan, oh. Pwedeng, ano lang, relo lang ang halaga nitong bahay. <laughs> Hermes, 1.4. Sarap.
Almost a million. Wala eh. Swertihan talaga sa ano eh, sa pamilya eh, no? Hindi, I consider myself naman na swerte din naman sa pamilya ko. Diba? Naging maligaya din naman ng childhood ko kahit papaano. Depende nila sa pagtingin natin eh. Ito, ano naman to? Curious ako dito.
Pakita ko sa inyo guys kung paano nagre-refuel yung plane. Ayan. Ayan. Diyan pala pinapasok. Actually, first time ko ito makita guys. Ganyan pala. Grabe naman ang tulog neto. As in, pa left and right.
Wow!
Buti na lang di mo na ano yung katabi mo.
Private plane ba yan?
<laughs> Alisin mo na yung mask mo. Pakita mo naman yung face mo. Eh, dali, huwag ka naman.
Sarap ng buhay nila, no?
Eh, pakita mo naman yun.
<laughs> Ay, pero hindi na ako naniniwala na ano ito. Na produkto ito ng pagmomodel mo. Ng ano, mas sobra na to. Di ba? Sobra naman na yan. Kung may ano, may private plane kayo. Hindi na ito ano eh, hindi na to sa nung una pinagtatanggol ko pa eh, baka mamaya naman dahil sa pagmomodel niya ano at influencer siya. Kahit si Cong TV ano eh, nagpa-private plane ba yon? Sports car, oo. Ayun, talaga namang maiintindihan mo si Cong TV kasi milyones yung subscribers nun eh. At followers nun, di ba? Pero yung ganito, yung maintenance ng eroplano, ano ba?
La,
You know, there's always on a private, they are always on a private plane. That whole family, it's always in her vlogs. You think it was just a taxi. Ha ha ha. Lots of luxury items always in other countries. I think she even got an apartment in Paris. Wow, sarap. Right? She shows it in her blogs. Then I just found out recently about her uncle Zaldy Co. Oh, so that's why she cleaned up her blogs. She's being more careful now. Ah, kung inano yan, kung nilinis niya yung vlog niya, maaring aware talaga siya do sa
wala. <laughs> Joke lang. Grabe, mura-mura ka pa.
business niya.
This is our current situation. And alam niyo ba guys, mas gusto ko tong plane na to kaysa dun sa maliit na ginagamit namin. Kasi this one is not super matagtag, tapos may mga tables, mas maluwag siya. This one is a 6 to 7 seater plane. And meron pang seats sa likod. Tapos hindi siya maalog. Tapos may ganito pa. Maganda dito, dala tayo ng wine, hamon. Sana dinala ko yung hamon Iberico na nasa ref sa Manila. Ayan, may table din here. Tapos doon yung captain and mekaniko. So, andito na aking family. Say hi.
Sarap! Sarap!
Wala si Beach.
Sarap, no? Kainggit. <laughs> Yun na. Grabe ka, Claudine Co. Tax namin yan. Hardest pill to swallow as an employee laborer Filipino. The hard-earned tax money you pay ends up in the hands of nepotism beneficiaries like Claudine Co, Jelay Alonte, Mia Fortich, Christine Lim, Jamie Cruz, and others. Funding their OOTDs, luxury travels, designer bags, expensive cars, and lavish lifestyle. While ordinary people struggle every single day with poor government services. Oo, so, sobra naman ito. Sobra naman. Sobra na ito sa pagiging model. Kailangan anak ka na ng ano dyan eh. Anyway, mga kababayan ko, ano masasabi nyo dito sa napag-usapan natin? Magandang hapon sa inyong lahat. Bye-bye.